Ito, pakinggan ho natin ha.
Galing po mismo yon kay President Marcos.
Sa mga kapulisan po, sa minamahal po namin kapulisan, mensahe po ng uh, Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Okay, pakinggan po natin.
You have to remember, I brought this up. And since this has all been exposed, well, it's actually known to many people, but it has now been exposed to the general public. Do you blame them for going out into the streets? If I wasn't president, I might be out in the streets with them. Of course, they are enraged. Of course, they are angry. I'm angry. We should all be angry because what's happening is not right. Yes, express it. You come, you, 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 you make your feelings known to these people and make them answerable for the, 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 the wrongdoings that they have done. Palaman ninyo, palaman ninyo ang sentimento, palaman ninyo kung paano, paano nila kayo sinaktan, kung paano kayo ninanak, ninakawan nitong mga ito. Palaman ninyo sa kanila, sigawan ninyo, lahat, gawin ninyo, mag-demonstrate. Just keep it peaceful.
Yan.
Kasi pagka hindi na peaceful, ay mahirap na yan.
Ayan na, pinapayagan tayo.
Uh, we will have to, the police will, uh, will have to do its duty uh, to maintain peace and order. But to show that you are enraged, to show that you are angry, to show that you are disappointed, to show that you want justice, to show that you want fairness, what I want to show that there is justice. I want to show that there is fairness. I want to show, I want to hold these people accountable just like they do. So I don't blame them. I don't blame them. Not one bit.
Pakinggan po natin ang mula sa pamunuan ng kapulisan tungkol sa mensahe po ng mga kapulisan.
Patrol, kami pong mga pulis, hiling lang po namin sana sa inyo na huwag niyo po sana kami ituring na kaaway. Totoo po, may mga ilan po sa mga sumisira ng aming imahe. Pero huwag niyo po sanang kalimutan na marami pa rin po sa amin ang tapat, nagmamahal sa kapayapaan, at galit na galit po sa mali at kasamaan. Lalong-lalo na po doon sa korupsyon. Kaya panawagan po sana namin mga kapatrol sa planong protesta at pagtitipon, huwag niyo po sanang tingnan bilang humahadlang. Nandun po kami hindi para pigilan ang inyong mga boses magpahayag, kundi pumagitna lamang po para masiguro po namin na maipahayag po ninyo ang inyong saloobin sa paraang mapayapa at ligtas. Sabi nga po sa Micah six eight, He has told you, O man, what is good and what does the Lord require of you, but to do justice, to love kindness, and to walk humbly with your God. Tulad ninyo, gusto rin po namin matapos na ang korupsyon. Gusto namin ng isang mas maayos at magandang kinabukasan para sa ating bayan. Romans thirteen four, For He is God's servant for your good. But if you do wrong, be afraid, for He does not bear the sword in vain. Kaya sana po, sa halip na tingnan po kami bilang hadlang, tingnan niyo po kami bilang katuwang sa laban para sa tama at sa pagtataguyod po ng kapayapaan at katarungan.
Oh.
Ngayon po, sabay-sabay nating isigaw, mabuhay ang mga kapulisan!
Ay ang kapulisan!
Mabuhay ang mga kapulisan!
Mabuhay ang mga kapulisan!
Ako po ngayon ay medyo naubusan ng boses kasi halos lahat ng rally nandoon kami at sumisigaw, sapagkat kapag naalala namin ang katagang sinabi ni Doktor Jose Rizal na ang kabataan ay pag-asa ng bayan, kung kaya't kami ay lumalaban kasama ninyo sa korupsyon, kaya't tayo ay naparito hindi upang maghasik ng lagim o gumawa ng kasamaan laban sa mga kapulisan, sapagkat tayo ay naniniwala na ang mga kapulisan ay nandyan upang tayo ay protektahan. Katulad din po natin sila, ayaw ng korupsyon, gustong mamuhay ng matiwasay at maganda dito sa Pilipinas. Kaya mga kaibigan kong mga Pilipino, isantabi po muna natin ang ating mga kulay. Kung ano man po ang iyong kulay, kung ano man po ang kulay ng politikong iyong sinusuportahan, magkaisa po muna tayo sa pagkakataong ito upang sa gayon ay maresolba natin ang kinakaharap ng ating inang bayan na problema. Unang-una sa lahat mga kababayan, tayo ay naparito sapagkat ang House of Representatives, dyan namumugad ang mga kurakot at buwayang politiko. Dyan nagsisimula ang lahat ng nakawan sa gobyerno. Ang House of Representatives, binuo ng mga congressman. Ang Quad Committee na yan, binuo hindi para sa taong mamamayan, kung hindi binuo para protektahan ang mga politikong magnanakaw. Ngayon, tayo ay naparito upang magkaisa. Walang uwian, walang susuko, hanggat hindi natin napapatalsik ang mga politikong kurakot na nagpapahirap sa ating bansa. Ipaglaban natin kung ano ang marapat na sa atin. Huwag tayong matakot sa mga politikong nakaupo sapagkat tayo ang dahilan kung bakit sila ang naupo dyan at tayo rin ang magpapababa sa kanila sa mga posisyon. Ang mga politikong iniboto natin, hindi natin sila ibinoto upang ang bayan ay pagtaksilan o pagnakawan ang mga tao. Binoto natin sila dahil ang akala natin sila ang makakalutas sa kahirapan sa bansa natin. Ngunit hindi pala, sapagkat sila pala ang mas lalong magpapahirap sa ating bansa. Mga kapatid kong Pilipino, mga kabataan, lumabas na kayo sa inyong mga tahanan. Magsilabas kayo at ipakita natin sa gobyernong ito na ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Huwag tayong matakot sa mga politiko na nakaupo dyan na walang ginawa kung hindi magkain at kainin at nakawin ang kaban ng bayan. Habang ang mga Pilipino ay naghihirap, habang ang mga Pilipino lumulusong sa baha, ang mga politikong binoto natin at ang kanilang anak nasa ibang bansa at nagpapakasarap sa kaban ng bayan.
Papayagan ba natin ng mga Pilipino na ganon-ganunin lang tayo ng mga politikong binoto natin? Habang ang mga estudyante lumulusong sa baha, nagpapakahirap, habang ang mga magulang nila nagtatrabaho ng twenty-four hours para lang may pambili ng uniform, para may pambaon ng kanilang mga anak. Ang pera ng kaban ng bayan, ang pera ng taong bayan, ginagastos ng mga anak na politiko na nagpipiling prinsesa at nagpipiling hari. Nakita po natin ang ilan sa mga anak ng kontraktor, ilan sa anak ng mga kongresista, na pag sila ay kumakain sa isa ibang bansa, ang isang kainan lamang ay nagkakahalaga ng seven hundred fifty-nine thousand. Samantala ang mga Pilipino lumulusong sa baha. Meron natutulog na walang makain. Nasubukan ba ng mga politiko na yan na magtrabaho sa taas ng bukid? Nasubukan ba ng mga kongresista na yan na magtanim ng palay sa bukid? Hindi nila nasubukan, kaya hindi nila tayo naiintindihan. Sapagkat sila ay natutulog sa mga magagandang tulugan, kumakain ng masasarap na pagkain, mga kapatid kong Pilipino. Kaya tinatawagan ko at inanyayaan ko ang lahat ng mga retired general, retired na kapulisan at kasundaluhan na kung kayo ay totoong merong malasakit at pagmamahal sa bayan, pumunta kayo rito at samahan niyo kami sa pagsugpo sa korupsyon sa ating bansa. Kung totoo na sa loob ng House of Representatives ay walang tiwali, walang magnanakaw, lumabas kayo dito at ayusin natin ang problemang nangyayari sa ating bansa. Senator Risa Hontiveros, kung ikaw ay totoong nagmamahal ng bayan, pumunta ka rito at samahan mo kami sa pagsugpo sa korupsyon sa ating bansa. Senator Bato de la Rosa, Robin Hood Padilla, at lahat ng mga senator, kung totoo kayo na merong pagmamahal at malasakit sa inang bayan, pumunta kayo rito, bumaba kayo rito at pag-usapan natin ito, sapagkat hindi kami aalis dito hanggat hindi lumalayas ang mga buhay na nasa House of Representatives. Mister President Bongbong Marcos, kung totoo na makabayan ka, kung totoo na mahal mo ang Pilipinas, bumaba ka rito at tulungan mo kami na sugpuin ang mga buhayang ito. Vice President Sara Duterte, kung totoo na mahal mo ang Pilipino at handa kang maglaban sa mga Pilipino, bumaba kayo rito, lahat ng senator, congressman, mayor, mga retired na general ng pulis at sundalo, pumunta kayo rito at ayusin ang problemang ito dito sa ating bansa. Etong House of Representatives, ang dahilan ng nakawan, si Martin Romualdez na magnanakaw, hampas lupa, insektong buhaya.
Akala ko dati, ang mga buhaya nasa tubig lang. Ngayon, nagsilabasan ang mga buhaya, gumagapang sa House of Representative ang mga buhayang p***. General Torre, hinahamon kita na kung totoo na ikaw ay may malasakit sa Pilipino at ikaw ay nagsiservisyo sa Pilipino, General Torre, pumunta ka rito sa House of Representative at tulungan mo kami ayusin ang mga nakawan sa gobyerno. Ikaw daw ang pinakamagaling na naging chief P N P sa ating bansa. Bakit hindi mo magawang ikulong at hulihin ang mga magnanakaw na yan? Ang House of Representative ng mga buhaya, ang mga bobo na hindi marunong mag-imbestiga, na pinapaikot ang mga Pilipino, na akala nila ay mga bobo. Kung totoo ay kayo ay binuo upang protektahan at imbestigahan ang mga anomalya sa bansa, ipatawag niyo si Martin Romualdez, ngayon House of Representative. Ang House of Representative ay aso ni Martin Romualdez, kaya hindi nila magawang ipatawag si Martin Romualdez. Discaya lang ba ang kaya niyo, House of Representative? Hindi ba kaya ipatawag si Martin Romualdez at Zaldy Co? Anong investigasyon pa ang kailangan natin? Sinabi na ng pamilya Discaya kung sino ang mga politiko, kongresista na kasama sa nakawan sa flood control projects. Sinabi niya na si Zaldy Co at si Martin Romualdez ay kasama sa mga nakawan sa gobyerno. Bakit pinalitan ang Senate President? Sinabi rin ni Congressman Toby na kasama sa mga nakawan si Zaldy Co at si Martin Romualdez. Ngayon, anong imbestigahan pa ba ang kailangan? Hindi naniniwala ang taong bayan na may mapupuntahan at patutunguhan ang investigasyon ito. Paano kami maniniwala na may mapupuntahan ang investigasyon ito kung ang nag-iimbestiga ay kasama at sangkot sa mga nakawan sa gobyerno? Mga Pilipino, paulit-ulit ko po kayong tinatawagan. Ito pong pagprotesta na ito ay wala nang uwian sapagkat dito na tayo matutulog hanggat hindi natin mapababa ang mga buhay ay nasa House of Representative. Kaya, kung totoo kayong mga politiko na may malasakit at pagmamahal sa bansa, kayo ay magsilabas at pag-usapan ng matiwasay at para sa gayon, marisolba ang problema ng ating bayan na kinakaharap ngayon.
Lahat po ng mga Pilipino na may pagmamahal sa ating bansa, lahat po ng kabataan, kayo po ay pumunta rito at ipakita natin sa gobyernong ito na totoo nga ang katagang kasabihan nila na ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Huwag tayong matakot sa mga politikong namumuno sa atin sapagkat tayo ang nagpaupo sa kanila sa mga posisyon nila. Tayo rin ang magsama-sama upang sa ngayon mapatalsik natin ang mga politikong kurakot na siyang nagpapahirap sa ating bansa, mga kababayan.